Hello! Magandang buhay! Welcome! Ito ang pinakamalungkot na aming travel. Ito kasi ang pagbalik namin dito sa Australia. So, medyo matagal na ditong mga video sa cellphone ko. Kaso, tinatamad lang ako mag voice over. Kaya ngayon lang ako ulit nag-upload nitong aming travel pabalik dito sa Australia. Sobrang bilis lang talaga ng one month. Parang kailan lang na super excited kami sa pag-uwi sa Pilipinas. Tapos ngayon, pabalik na kami ulit. Parang kailan lang din na 6 years kami na hindi nakauwi. Tapos, ganun lang talaga kabilis ang holiday ngayon. Sobrang memorable din talaga itong holiday namin ngayon 2024. Kaya talagang pinaplan din namin makauwi ng every year na din kung kakayanin ng aming budget. So ngayon nandito na kami sa Singapore, sa Changi Airport. Medyo nakakapagod lang yung travel. So mag-aantay muna kami ng aming next flight na papuntang Perth. Nakakamiss din talaga pumunta dito sa Changi Airport kasi sobrang ganda at sobrang linis siya at sobrang sosyalin ng mga tinda kagaya niya ng Bulgari, Louis Vuitton at kung ano-ano pa. Pero talagang nag-enjoy din ang mga bata during ng holiday namin sa Pinas. Talagang super grabe ang iyakan doon sa may Manila Airport pa lang. Kaya kawawa si Joseph. Talagang grabe ang iyak niya. Mamamasyal muna kami dito sa Changi Airport habang nag-aantay ng next flight. So ngayon si Jonas nag-aya siya dito sa may Lego store. Gusto daw niya bumili kaso medyo pricey nga. Tapos pumunta kami sa kabilang side ng Terminal 2 para kumain lang sa McDonald's kasi doon sa Terminal 4 na pinag-stop over namin wala siyang McDonald's. Medyo limited yung mga restaurant nila. Napakaganda din dito talagang meron silang may train na papunta sa bawat terminal. So from Terminal 1 to 2 and so on pa. Talagang libre din. At ito ang kanilang napakasosyaling na toilet. At itong mga orchids nila ay super ganda talaga. Akala ko plastic siya, hindi pala, totoo pala lahat ng mga orchids na yan.